Ah, yung mga kabrad, isang magandang gabi. Gabi na eh. <laughs> Napasugod tayo rito ngayon sa Maragondon. Medyo hindi maganda yung nangyari sa ano ni boss. Bumili siya ng bagong battery dahil sa pag-akalang battery ang diferensya. Pag malamig, ah, madali siyang paandarin. Pagka uminit na, ah, wala na, akala niya ilubat. Bumili siya ng battery. Ngayon, uh, nung tinakbo niya, umistart nung pagkakabit. Nung pinatay niya uli, hirap na hirap na ulit umandar. Ayan. <laughs> Ating babaklasin ng starter. Ating babaklasin ng starter. Ah, alam mo boss, eh, may pangako misis ko bago lumubog ang araw.
Ay, ayun, naka-video.
Hanggang ngayon, eh, nandito pa kami. Madilim na.
Tagaris na. Ano?
Ayan, babaklas tayo. Gabi na. Medyo madilim na, ah, pero kitang-kita pa rin.
Ano? Itsechensen ko pa kanina.
Po.
Kakoy, ako'y nung mga ko ng battery, ayos na. Putang ina, pagdating ko, in-start ko, bagya na na, bagya na rumidando. <laughs> Kakoy, hindi naman, dadali ito.
Kita ba yun?
Kakoy kargado ng maganda ng kargat ko. Eh. Ako'y nakagaling na ng bukal, eh, balikan na eh.
Ah,
Okay na nga lang yan. Gayon.
tingnan natin kung lusaw. Bakit hirap na hirap?
Saka dapat yan, pag-start mo, maganda redondo, ano?
Ah, mabilis.
Mabilis. Ay, wala eh. Pilit na pilit.
Walang sigla. Walang kasigla-sigla, no?
Oo.
He.
Napapander mo siya pag malamig. Pilit na pilit, hindi kagaya nung langas-ngas na pag ini-start mo.
Ah. Boss, si boss, oh. What ang meron ka na to?
Ba, gabi na.
Eh, gabi na tumawag. Bumili ng battery eh.
Bumili akong battery. Pag, ma, pag malamig, i-start ka, putang ina, pag init, saka naman ayaw kumuhan. Ayaw umistart.
Baliktad ano?
Baligtad. Ay dapat i-under kagad yan.
Ayan oh.
Yan.
Two.
Anak tetes. Ayan oh.
Pulpul na, ano.
Oh. Kayod na kayod eh oh. Pulpul na.
Pulpul.
Hmm, kayod na kayod eh oh. Hay naka. Yan at ating sabi ko sa'yo, sa starter lamang ang diferensya eh.
Uh, sayang ang liman.
Nakabili ng star ay ng baterya.
Alin, alin ang papalitan dyan?
<laughs> Ah, hinangan lang yon, yung pulpul ng ano, yung kayod na kayod.
Ah, hinangan lang yan.
Ah, wala.
Walang malaking gastos. Buti naman.
Dadagdag ka lang ng isang soft drink sa kakuk eh.
Uh,
Yeah.
ayos na, ano.
Tutulintik din naman ang upo, akala mo eh.
Sumakit ang tiyan.
Kaya ba nagmerienda na? Hapunan na yan.
Ah, merienda na ako. Ang merienda namin eh kahapon pa.
Alam nga naman kwat, kaya naman hindi na kaya, hindi nag-uulam ng bagoong, alam nga magluto pa.
Aba, minsan nga.
<laughs>
Minsan nga ulam namin tuyo lamang busing eh.
Ayan, sausawan na may tinola manok.
Yun nga lang.
Yung pala, siguro yan yung pagka nananakbo, parang nakagasgas, ano?
Alin?
Yan. O pag na-start lang yan. Kaya gayon.
Pag na-start. Lamig eh.
Oo, mahirap nga.
Hmm.
Kaya, ang heater ko ay nakakasingkwenta.
Ah, wala.
Ay kaya, ay pambihira.
Okay na, may yung halimbawa mag-heater ako, yung bibilang ako.
Walang signal niya.
Ah.
O yung mga twenty.
Kung nga sa akin bago lang bugang araw.
Ano?
Wala na.
Ay, hindi natuloy, ano?
Walang tumukod, nakalubog. <laughs> Okay, uh, iuwi ko muna to.
Oh, o paano?
At medyo gabi na.
Kailan ang uwi niyan?
Bukas. Hindi naman pwede Lunes at may may pasok.
Oh, sige. Pasok ka na.
Ito na mga kabrad. Binuksan natin yung starter na kinalas natin ng gabi. Ayan ang itsura ng carbon niya oh. Local na carbon ang napalagay oh. Oh. Ayan, nahuhugot na lang. Nahugot oh. Oh. Ayan oh. Ayan. Ayan po ang local na carbon nahuhugot. Kita nyo pulang-pula. Hmm. Pagka local ang carbon, pagka uminit ang makina, hindi na natin napapa-start yan pag lumamig aandar. Ayan oh.
Kita nyo, oh, buong buo yung karbon. Kaya lang nahuhugot yung tangkay niya sa karbon. Yan. Nasalangan ito ng local na local na karbon. Yan. Saka ito, oh. Meron pang singsing. Yan, oh. Yan. Yan, inaalis ko na. Walang kwenta yan. Hindi naman to nilagyan ng singsing sa pabrika. Bakit pagdating sa atin, eh, may singsing na? Okay, papalitan lang natin ang karbon at lilinisin natin tong armature, oh. Sumayad doon, oh. Local ang napakasang karbon. Tingnan nyo, oh. Buong buo pa siya, oh. Pero nahuhugot yung tangkay niya, oh. Hmm. Ibang-iba yung kaysa magandang klase. Ito, tingnan local, oh, maitim. Hmm. Okay, malinis muna ito. Ano mo to? Buhakan.
Mayaman din eh.
Yan, gantong karbon ang ilalagay nyo. Yan ang tatak. Yan, F C C. Pagka ito'y uminit, hindi basta natatanggal ang tangkay nito. Kahit sobrang init na ng ating starter.
Ah. Napapasayo ako sa tugtog ng aking kapitbahay.
Paano yan? Eh, may
Ayan ang karbon ng magandang klase. Ayan, hindi yan natatanggal pag umit ang makina.
Ngayon.
Ayos na ayos yan. Okay na. Ikakasa na natin.
Putik naman to. Puwit ko. Higa, higa, dyan, ganyan.
Ayan, okay na. Naikasa na natin ang karbon. Uh, titingnan natin maigi yung spring. Ayan, dapat yung spring hindi nakabatangal doon sa bakal. Kailangan pag atras ng carbon, nabalik din. Kaya kailangan silipin natin maigi yung spring na yan.
Eh. Ay, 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 hindi na ginagawa. Hindi na ginagawa.
Hmm. Wala.
Kailangan mahigpit ang pagka-hipit nitong maliit na tornilyo. Yan. Pagka maluwag po yan, ah, pag tumagal, nasirit po yan pag ini-start, na-spark pagka maluwag. Kasi dyan nakuha ng ground yung ating carbon. Yan sa dalawang tornilyong maliit na yan. Kailangan magandang pagkahigpit.
Yan, nilalamig, lalamig na ako.
Okay, atin ang ibabalik. Okay, nasimbol na natin, atin ang papasipain. Titestingin na natin. Yan, ground. Uh, paikutin natin. Okay, pagpapasipain naman, ito may wire dito nakalagay. Yan. Okay, ayan na. Lalabas yung Bendix drive niya doon. Yan, pagpapasipain. Opo.
Okay na. Sayang ito. Ito ay bumili ng battery. At akala ay battery ang diferensya. Sayang. Ang diferensya lamang ay carbon. Bumili ng battery si Bossing. limang libo rin ang bili. Asan na yun? Ito na. Dahil sa maling carbon nung nailagay, kita nyo naman oh. Bagong-bago pa yung carbon, nahuhugot yung tangkay oh. Ito nyo oh. Klase hindi pa nagtatagal ito. Ah, huwag kayong maglalagay ng ganitong klaseng carbon. Gantong brand ang bibilhin nyo. Ayan po. F C C. Yan. Subok na yan. Subok ko yan sa matagal na panahon. Baka naman. F C C, baka naman. Yan ang aking ginagamit. Pangmatagalan, matibay, kahit mainit ang makina. One click. Ito, pag uminit ang makina, no click. Ehe, ehe, ehe. Gumagano lang. Okay, kita-kits na lang tayo doon sa pagkakapitan nito. Ayan na ang van na ating pagkakabitan.
Hindi pa napapalitan yung simula ng mapapunta sa akin. Limang taon na rin na yun sa akin, anim na.
Pagtatanggalan ng carbon, oh. Umuhugot sa tangkay.
Madaling mahugot.
Uh, local ang carbon.
Ganyan.
Uh, pinalitan ko ng magandang klase.
Magkano itong ganito?
Pwede na. Ah, binigyan ko binigyan ko ng blackberry, oh. Dami, oh. Hmm, nahulog.
Mhm, sayang yun. Wow! <chuckles> Ito po yun, oh.
Sarap yan. Blackberry. Hmm, yun lang ang akala mo. Okay, atin ang ikakasa.
Ah, catering.
Akala ko coke yan.
Ah, eh, nung, nung lumabas sa tindahan eh, naging kwan, naging, naging soft drink.
Soft drinks.
Di ka na magsasapin?
Hindi tayo magsasapin kasi para nang winalisan, no, sa lakas ng hangin.
Ito, dito, may pasok dito.
Hindi na, hindi na.
Di, oh, yun meron dala kami, oh, eh. Putik <laughs> si Kuya Raul, ah.
Sarap, sarap matulog dito sa kalsada. Wala lang bunga yung mangga. Kung may bunga, lalagpakan ako ng bunglon dito.
Hmm.
Atin na ulit ibabalik. Dami pa natin gagawin. Tayo ay minsan eh gabi na nakakauwi. Minsan hindi na tayo nakakasagot ng mga katanungan. Hindi na tayo nakakapagpasalamat sa mga nagko-comment kasi minsan kami nakakauwi alas otso na ng gabi. Uh, kaya kagaya nito kagabi, eh, gabi ko na to kinalas. Ah, kaya pasensya na kayo kung medyo hindi ko kayo nasasagot agad.
Lalakas eh, para ng kwan eh, oh. Para ng bagyo eh.
Kung may ulan yan, bagyo na yan.
Oo. Okay, kung eh, may ulan eh, kung nakakatakot na.
Ah.
<laughs> Lapok ko na pala. Bagay, sa tagal na ba naman? Ay, ano eh, daw sa kinuhanan ko yan, eh, baka taon na rin ang binibilang.
Oo.
Saka nga. Marami sana akong pera. Putres na yan. Nadali ng battery. Nasimot tuloy. <laughs> Bago matagal pang katapusan, ilang araw pa.
May twenty-three na bukas eh.
Mga bagay, twenty-two na yata ngayon eh.
Oo.
Oo. Bilis. Ay, man.
Hmm.
Kaya ganyan blood pressure.
Tama.
Kakabit na natin ang battery.
Yun.
Malalaman natin yan kung mabilis. Malaki pagbabago nito, bossing.
Oo. Ang ba naman bagya? Bagya na naridondo. Kala mo hindi rin na-under eh.
Mm.
Sige, hayaan mo na muna yan. Mamaya ko na ikukan yan.
Sige, test testingin mo. Papatesting na natin. Sayang, nakabili ng battery, starter pa diferensya.
Kapirasong ano na lang, kapirasong heater.
Hindi ba ito ito?
Oh, ako na mag-heater. Magbibili ako ng sampo. One, two, zero, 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 zero na?
Oo.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Start. Oh, talaga pinilsa na, hinini, hinihitin mo.
Mamamatay.
<laughs> Ba't namamatay? Hindi naman. Oh. Ang ganda. Sayang ng battery! Nakabili ng battery si boss. <laughs> Uh, shout out muna tayo. Shout out kay Ronel Di Masaka. Shout out po. Kay William Plaza Senior. Shout out po. At sa lahat daw ng Duterte supporter. Uh, shout out. Kay Leo Torrio from Vancouver, British Columbia, Canada. Uh, shout out po. Kay Carlito Legaspi from Canada. Shout out sa iyo, sir. Yan. Uh, Andreo family, shout out po. Juanito de la Cruz, yan, ng Rizanola, Rizalona Alicia Isabela. Si Emmanuel Siungco, shout out po. Autoboy Zone, uh, shout out. Kay Dobin Villarosa, shout out po sa iyo, Bossing. Yan, kang, kay King Jack De Santos, shout out po, sir. Sa mga silent viewer ko, uh, shout out po sa inyong lahat. At kay Lubino Roes, shout out po. Edgar Corota, shout out. Kay Charlie Balabat, uh, shout out po. Kay Danilo Pesuito, shout out po. At kay Dominic Lacson, uh, shout out po. Kay Ma'am Marian Orlando Pidos, uh, shout out po sa inyo. Yan, kay Niluyo, shout out po uh, sa mga Delfino family. Yan, shout out po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Saan man panig ng mundo, sa mga Delfino family, shout out po.
Kita mo, kahit hindi heater.
Uh, hindi na hinihintay. Doon yata sa dati eh. Patay ko nga.
Heater. Heater.
Wow! Sayang. Ah, uh, ibalik mo na yung baterya eh. Kunin mo yung bateryang luma.
Sayang. Heater.
Ay, sayang talaga. Eh, sayang, limang libo rin yun.
Limang libo.
Hindi ka muna sumangguni sa akin eh, para
Da. Nagkamali nga. Putang aris na yan.
nagkamali. Huli, nasa huli ang pagsisisi.
Nasa huli talaga.
Ano?
Pero sabi, ayos lang naman. Kung naman hindi, pag ito ka hindi narinig.
Eh, kumagamit pa ng isang taon yun.
Baka, baka hindi lang pa.
Oh. Sayang, laki sayang talaga. Kung nagsumangguni ka sa akin, ha, bago ka bumili ng battery, check muna natin ang spare pa.
Ay, ba, ba, bali five eight yun eh. Sinuwap na nga rin aking kon.
five eight.
Sinuwap na yung dati kong battery. Yung
Yan, bagong-bago ang battery ni Busing.
Kita, kita mo, kagumandang, yan ang, yan ang nawala yan, yung, yung mabilis ang kuwan ng redondo niya.
Ah, napaka Oo. Eh, kunting ano ko lang, hugot yung tangkay ng karbon eh.
Hmm. Eh, andyan na sa break.
Talagang
Papuntahan ko lang saglit ang bata.
okay, tapos na tayo. Magagamit na ni Busing. Yan, sayang nga lang at nakabili ng battery. <laughs> Hanggang dito na lang. Sayang! Thanks for watching!